Dalawang fish trap ang pinuntahan ko. Parehong walang laman, yung isa meron. Kaya lang sobrang laki naman. Anyway, may pain naman akong kiwit. Isang piraso na lang. Tuloy na natin ito. So dahil limang kawil lang ito, dedicated ko ito Hubert Punto saka Mylene Valdez Punto. Yan. Ikalawa, kay uh, Kuya Ike Dalmus, Charlie Cascabel, kay Driven Salamanca. Ang <laughs> ikalima, kay Mix T V. Wala tayong nakuha tilapia. Dalawang trap ang pinuntahan ko. Kahit isa. Wala. Yung isa meron. Kaya lang, sobrang laki naman ng lapad. Hindi naman natin pwedeng ipain yon. Maliliit lang kaya natin, ano, maliliit lang yung pwede natin ilagay. Eh, nakaready na ako. Kasado na itong kawil ko. Dalawang fish trap ang pinuntahan ko. Parehong walang laman, yung isa meron. Kaya lang, sobrang laki naman. Ang kinukuha natin dyan yung maliliit lang eh. Kaya lang wala talagang laman. Anyway, may pain naman akong kiwit. Balik tayo sa kiwit. Eto guys, yung kiwit ko. Isang piraso na lang. Siguro makakalimang kawil tayo. Tuloy na natin ito. Limang kawil. Bahala na kung ano mangyari dito. <laughs> Sayang kung uh, may tilapia sana tayo, side by side lalagyan natin. Kahit limang tilapia. Ito makalimang pain ako dito. Ihiwain ko to. Makakalima ako dito. Eh talagang siguro wala tayong choice. Pero anyway, tara na. Medyo palubog na ang araw. Start na tayo. Ang hunting na ito, special issue ito dahil uh, dedicated ito sa mga suki natin ng mga subscribers. So dahil limang kawil lang ito, dedicated ko ito unang-una sa ating kabayan, Hubert Punto. Uh, unang kawil, ikalawa kay uh, Kuya Ike Dalmus. Uh, taga Australia naman siya. Ikatlo, kay uh, Charlie Cascabel. Yan. Ikaapat, kay Driven Salamanca. Yan. Ang ikalima, kay Mix T V. Yan. So lima lang ito. Hindi ko sure kung may mahuli tayo. Pero sana pala rin. Kawil natin.
Unang kawil. Ito po ang kawil na para sa inyo. May huli ka ba? <laughs> Sabi ko meron. Ito. Sabit. Sabit. Pero simulan na. Oh, di ba? Sunod ka. Ay. <laughs> Kaya lang maliit. Ayan oh. <laughs> Ang liit nito. Pero may huli. Wala eh. Pumulupot na eh. Hmm. Maliit. Yan. <laughs> Napakaliit. <laughs> Pero anyway, okay lang. Susunod. Kuya Ike Dalmus, para sa iyo to. Parang pinatak. Lilimang kawil natin eh. Sabit na naman. Sabit na naman. Sabit na naman. Oh.
Kuya Ike, sorry, walang huli. Pero putol. Tatlo na lang kawil natin. Tatlo na lang. Next. Sa unahan natin. Ah, Driven Salamangka para sa iyo ito. Kaya lang <laughs> parang walang huli. Wala. Wala rin pain. Ah, malungkot ah. Ay. Nakakadalawa na tayo. Dalawang sunod na ito pag walang huli. Sunod na kawil natin. Charlie Cascabel. Ito susunod para sa iyo. <laughs> Kaya parang walang huli. Walang huli. Wala nga. Oh, may huli. <laughs> Ano ito? Ano ito? Kabayang Hubert Punto para sa iyo to. <laughs> Nakaisa. Oh. Kabayang Hubert Punto. Para sa iyo to. Mga kalahin mo, may huli tayo. Nakaisa din. Woo! Isa. Lunok pa. Ah, lunok ito.
Pero salamat sa Diyos. Limang kawil, dalawang huli. Okay. Ah. Take home. Take home na ito.